Yun oh. Dito tayo ngayon sa ano. Saan ba to, Mark? Saan ba to?
Barangay Wawa.
Wawa. Oo, Barangay Wawa. Pa-practice kami dito. Hanapin namin yung mga malalakas dito. Kakalabanin namin. Naman tayo, Ballislife. Ayan, dito na yun. Lapit na. Yun guys, nandito na tayo. Sana si Marky. <laughs>
Kuya Joey.
Okay muna kayo dito.
Okay muna kayo. Ayan si JP at saka si Mark.
Hey!
Lalaro ulit.
Siyempre, ito lang bola. Ano kay Joey, saan ba tayo? Shout po mo naman yung mga kalaban natin.
Wala pa tayong kalaban.
Kasi Mark, nanggigigil na yan, no? Mukhang maraming points na gagawin yan, eh. So, inaantay lang na yung mga kasama namin. Yeah. So, salamat kay Renel. Wala sana yung mga kasama natin malalakas. Tagal na hindi nakapaglaro. Eh, nasa araw pala nakapaglaro kami. So, ngayon lang ulit. Maganda yung court nila dito, guys. Ayun, oh. Yun talaga. Yun talaga. Oh. Ganda ng court.
Ganda. Parang bagay na bagay sa akin.
Angas. Angas guys, ang ganda ng court nila, oh. Let's go! Panis, kompleto na agad. So yung mga kasama natin, pa-practice na sila, oh. Good, ang ganda ng court dito. Yan yung tropa natin si Ronel. So yung nag-invite sa amin. Oh. Warm up na. Bang! Yun guys, meron pa akong bandana. Haba na kasi ng buko eh. So yung mga kalaro natin. Ang ganda ng court nila, astig. John Paul Esteban. Uy, sumide step pa nga. Warm up muna tayo habang wala pa yung mga kasama natin. Wala. Wala, oh, Marky. Ito talaga, nag-warm up na na matindi. Pang! Yun talaga.
P, mga ilang points gagawin mo ngayong gabi?
Mga tatlo. Sablay pa.
Tatlong ano?
Pustahan sana eh.
Ha?
Pustahan sana. 10K.
Yan talaga.
Nice.
Nakita mo, pampustahan daw. 10K. Yan talaga, 10K pati nga 10K, <laughs> oh, di ba? 10K. Bang! Dinakdak! Master Joey. Guys, mag-umpisa na yung laro. 20,000 isa.
<laughs>
Pusta. Kung sana manalo. Yan mga kampi ko.
Geng geng!
Yan. Yan sila.
Talaga.
Let's go.
Yan, mag-start na po sila. Bola ng iPace. Kay Joey. Game. Pinasa. Drumibol. Pinasa. Pinasa. Tira. Nice. Lakas. Pinasa. Pinasa. Tumira. Bang! Lloyd! Dribble. Tumira. Bang! Pinasa kay Lloyd. Pinasa. Pinasa kay Joey. Tumira. Lloyd. Drumibol. Drumibol. Nag-drive. Pumasa. Nice pass. Pinasa kay Lloyd. Drumibol. Nice. Wala din. Nice one. Kay Joey, sumalaksak. Pinasa. Ah.
Oy, teka naman.
Change court, change court. Dumidribble. Pasa. Open. Open. Bang. Open shot. Bang. Nice one. Sinubo.
<laughs> Yeah, boy.
Pinasa kay Lloyd. Dumidribble. Sumalaksak. Pinasa. Nice shot. Pinasa. Tumira. Hindi sumut. Pinasa. Tumira. Sablay. Tumira uli. Nice. Dumating na si Kesa.
<laughs> Yeah, boy.
Open shot. Open shot. Bang. Bola ng Wawa. Nag-dribble. Pinasa sa ilalim. Kaso. Nice shot. Bola ng iFace. Nag-dribble. Sumalaksak. Nag-dribble. Sumalaksak. Good. Bola ng Wawa. Pinasa sa labas. Pinasa sa labas. Tumira. Shoot. Bola ng Wawa. Tumira. Bola ng Wawa. Tumira. Bang bang.
Nice.
Nice pass. Sumalaksak. Si Sam. Tumira. Nice one. Pinasa. Pinasa. What? Tumira. Counted. Pinasa sa loob. Tumira. Tumira. Counted.
Nice one. Pinasa kay Renel. Pinasa sa labas. Counted. Drumibol, tumira. Mahinang nilalang. Mahinang nilalang.
Stop it. Get some help.
Pinasa. Labas. Drumibol. Pinasa. Tumira.
Alright guys, panalo siya. Kakapasok lang. <laughs> Nice one, man. Oo, nice. Ang gulupit ni Mark eh. Yan talaga, ito nagpanalo. Oh. Bang, bang. Kopi. Sakto lang. Ito, pagod na pagod yung clutch siya. Oh.
Agad? Iisa pa kayo.
Oo, isa pa. Oo, isa pa. Ganda na laban, P.
Pagod agad.
Ah!
Mga limang baba, pagod agad.
Grabe, nakakahingal. Ang haba ng court.
Haba na hinabol natin, no?
Haba ng ring.
Panalo 10K. Yeah.
Yan talaga. 10K.
Napicture mo ba yung ganun ko?
So guys, nice game, master. Basta, nice game. Nice game. Nice game.
Nice game.
Ano masabi mo kay Ray? Di sumama.
Wala kwenta.
<laughs>
Ah, wala yun. Puro salita lang yan.
So, nice game guys. May sunod pang lalaro eh. So, out na kami.
Yun guys, tapos tayo maglaro. Kaya may rap contest dito.
Mukhang bago, mukhang bago, bago.
<laughs> Nakaparap ka. Araw-araw may contest. So pauwi na kami guys. Ang malulupit oh. Yun oh, yun oh, yun oh. Tapos tayo maglaro. So yun, pagod. Pero sarap. Ball is life talaga guys. Let's go. Sunod ulit. So yun guys, tapos tayo maglaro. Uwi na kami. Kasama ko si Marky. Maki-ride muna tayo. Wala tayong motor. Tayo mga kasama natin, oh. Let's go. Tayo. Nice game, nice game. Susunod ulit. Suportahan niyo si Mark. Maglalabas na siya ng bold. Yung bagong <laughs> bold niya. Panoodin niyo, ah.
Sana all.